Hello kids! Welcome to our new lesson in PE and Health for grade 4. We are now at quarter 3 and we're going to have our week 1 and 2 for this video. And we're going to discuss concept of safe and healthy eating and importance of safe and healthy eating. So let's go. For day 1, we're going to have a short review and we have here some pictures and jumbled letters. So let's help each other as we discover these pictures and what is it all about. So the first picture we can see here, a picture of two pictures playing basketball, being the first image is playing defense and the other one is playing offense. Next, we have here the third picture is agawan base or CQ base as others would know. And the fourth picture is about patintero. We have here a video that you need to watch. So we have here the link and you can copy, and at the same time you can watch this video about the children. And it is about paano ba yung bata, no? Kumbaga yung kakulangan sa nutrisyon, paano nangyayari yon at ano yung nakakaapekto, bakit nagiging ganoon ang sitwasyon ng mga bata. So ito ay video mula sa UNICEF. So you can check this out and see kung ano ba yung mga factors bakit nagiging unhealthy and nagiging malnourished yung mga bata. What did you notice in the video upon watching it, and what are the common problems mentioned in the video? So the problem of malnourished children is because of poor eating habits, so affected by poverty. So isang dahilan kung bakit nagiging malnourished yung isang bata ay dahil sa poor eating habits nila na naapektuhan ng kanilang kahirapan. Siyempre, kapag mahirap ang isang pamilya, hindi nila natutugunan ng maayos yung pagkain na dapat na makain ng isang bata. Kumbaga kung ano yung nasa hapag, yun ang kakainin nila. O madalas nga gaano ba sila nakakakain sa loob ng isang araw at ano yung kanilang inihahain para sa kanilang mga anak. Siyempre, kung ano yung kakayahan ng isang magulang na mai-provide para sa mga anak, yun lang din ang kanilang kinakain. Kaya kadalasan, nagsasuffer dito yung kalidad ng pagkain, yung mga sustansya na nakukuha nila doon sa pagkain na kanilang kinakain. So ano ba yung malimit na inihahanda? Siyempre, madalas yung mga instant noodles at iba pa na maraming preservatives na nakakaapekto rin sa kalusugan ng mga bata. So kasama na nga dyan yung poor eating habits at kung ano nga lang ba yung kanilang nakakain. So ganun din, sabi pa dyan sa video is that parents want to give healthy foods to their children but they can't afford to do so. Kasi nga gusto man nilang pakainin ng masusustansyang pagkain yung kanilang mga anak, pero hindi nila nagagawa dahil naapektuhan nga ito ng kanilang kakulangan, no, at kahirapan. Hindi nila matugunan kung ano yung dapat. Pero sabi nga, marami namang paraan, hindi ba? Maaring magtanim ng mga gulay sa bakuran nang sa gayon ay mabawasan na yung pagbili at maaari na lamang pumitas ng mga gulay para maihain sa kanilang mga anak. At kasabay nito ay protect children from ultra-processed foods and beverages, sweets, and the like. Ibig sabihin, napakarami ng pagkain sa pamilihan na ultra-processed. Kumbaga processed foods na alam nating maraming preservatives. At ang mga pagkain ito ay may malaking impact or epekto sa kalusugan ng mga kabataan. So kung nakikita natin, di ba, sinasuggest ng mga doktor na hindi maganda na kumain lagi ng mga ultra-processed foods, at the same time yung mga sweets, no, yung mga matatamis, mga candies, and yung mga soft drinks na napakaraming asukal na nagiging dahilan kung bakit naman nagiging overweight and obese ang mga bata. So ito yung mga problema na nakikita ng UNICEF na nakakaapekto sa kalusugan ng isang bata. Alright, so ano ba yung United Nations? So the United Nations is an intergovernmental organization whose stated purposes are to maintain international peace and security, develop friendly relations among nations, and achieve international cooperation and serve as a center for harmonizing the actions of the nations. So ito ay galing sa Wikipedia. So isang organisasyon ang United Nations na ang tanging layunin nila ay mag-maintain ng kapayapaan sa pagitan ng iba't ibang bansa, magkaroon ng maayos at magandang relasyon sa pagitan ng iba't ibang bansa, at ang ma-achieve nila yung kooperasyon sa pagitan nga ng iba't ibang bansa. At at the same time, no, matugunan yung lalo na yung pangangailangan din ng mga tao all over the world. So especially when it comes to nutrition, education, and maintaining peace within and among nations. So now let's talk about nutrition. So nutrition is the process of taking in and converting it into energy and other vital nutrients required for life. So ito yung proseso ng ating pagkain, ng mga pagkain at kung paano ito kinukonvert sa enerhiya at iba pang mga mahalagang Nutrients na kailangan natin sa ating pang-araw-araw na pamumuhay. So, appropriate nutrition is a right for every child. Karapatan ng bawat bata na makapagtamo ng maayos na nutrisyon. They have a right to eat foods that are healthy for their developing bodies. Mahalaga na makakain tayo ng mga pagkain na masustansya para sa pagdevelop ng ating mga katawan, lalo na sa mga kabataan. Parents and other caregivers must defend their kids' right to a healthy diet. So, isa sa mga tungkulin ng mga magulang at tagapangalaga ay ang mabigay yung tamang nutrisyon, healthy diet sa kanilang mga anak para naman lumaki silang masaya at malusog. So the Convention on the Rights of the Child only makes specific mention of nutrition 3 times. However, the convention makes it clear that a healthy diet should be viewed as a fundamental human right by emphasizing food, health, and care. According to Article 24 of the Convention on the Rights of the Child, children have the right to the best health care possible. Karapatan ng bawat bata na mabigyan ng pinakamahusay na pangangalaga sa kanilang kalusugan. Makainom ng malinis na tubig at makakain ng mga malinis at safe na pagkain para naman din sa kanilang at ganun din, no, safe environment na kanilang kinabibilangan. All adults and children should have information about how to stay safe and healthy. So this is according to UNICEF in 2019. So ibig sabihin lahat ng bata ay may karapatan na makakuha ng pinakamahusay na healthcare service hanggat maaari. Makainom ng malinis na tubig, makakain ng masustansyang pagkain, at manirahan sa isang malinis at secure na environment. Ganon din, lahat din ng tao all over the world ay dapat na may alam kung paano manatiling ligtas at malusog. So ito ay batay sa UNICEF noong 2019. A vital component of growth and health is nutrition. A healthier diet is linked to better immune system. So kapag mayroon tayong healthy diet, tama yung pagkain na ating kinakain, ay nagiging mas matatag at matibay yung ating resistensya, yung mga panlaban natin sa mga sakit, hindi ba? Hindi tayo nagiging sakitin, hindi tayo madaling kapitan ng iba't ibang sakit. Ganon din, safer pregnancies and deliveries, mas nagiging ligtas yung mga nanay sa kanilang panganganak At decreased risk of non-communicable diseases. So mas mababa yung tsansa na tayo ay mahawa sa mga nakakahawang sakit. At ganun din sa mga hindi nakakahawang sakit. Ano ito? Katulad ng mga diabetes and cardiovascular disease na nakukuha natin kapag hindi tayo kumakain ng tama. So pag diabetes, sobrang taas ng sugar dahil sa sobrang pagkain ng mga matatamis na pagkain. And then yung mga sakit sa puso dahil naman sa sobrang pagkain natin ng mga matataba and at the same time yung mga processed foods. And then ina-expect natin na kapag tayo ay nakakakuha ng healthy diet or nakakakain tayo ng mga masustansyang pagkain ay magkakaroon tayo ng longer lifespans, mas mahaba ang buhay, and better health for newborns. So mas magiging maganda yung kalusugan ng mga batang ipinapanganak para ganun din para sa children at sa mga nanay. And then children who are well will learn better. So ang batang nakakakain ng mga masusustansyang pagkain ay mas madaling natututo o mas nagiging mabilis yung kanilang pagkatuto. Now for day 2, let's talk about the difference between healthy and unhealthy food. So we have here a table. We have here the picture, and we're going to have the difference between healthy and unhealthy food. So as for healthy foods, ang nutrient content, ano yung laman o yung nutrients na laman ng mga healthy foods? So high in vitamins, minerals, fiber, and antioxidants. So ito yung nakakatulong sa ating katawan para sa mabilis na paglaki, at the same time sa magandang pagdevelop din ng ating mga katawan. And then energy source provides sustained energy. Satiety, promote fullness and satisfaction. Kapag healthy foods ang kinakain natin, ay tayo ay nabubusog at nasasatisfy sa ating kinakain. And health effects, so it support overall health, boost immunity, and protect against chronic diseases. So, kapag healthy foods ang kinakain, sinusuportahan nito yung ating pangkalahatang kalusugan, mas pinapatibay nito yung ating immune system o yung depensa ng katawan natin laban sa mga sakit, at pinoprotektahan tayo nito sa pagkakaroon ng mga malalang sakit. Now, how about unhealthy foods? So, yung nutrient content niya, low in nutrients, mababa yung sustansya, mataas ang calories, mataas ang sugar, unhealthy fats, and mataas sa asin na nagdudulot ng mga sakit sa ating katawan. Energy source, unlike kapag kumakain tayo ng mga healthy food, so mas matagal yung energy, mas matagal tayong magutom at mas matagal yung energy na nasustore sa katawan. Pero kapag unhealthy foods ang kinakain natin, provide short-term energy burst. Sa una lang tayo energetic, pero Kalaunan, hindi na, no? Dahil nga, pansamantala lang yung ibinibigay niyang energy sa katawan. And satiety can lead to overeating kasi nga hindi tayo nasasatisfy sa kinakain natin, mas marami tayong nakukonsume and in that way, mas malaki yung calories na nakukuha or nakukonsume natin, leading to overeating and at the same time, gain weight, no? Unhealthy gain weight. And health effects, so yun na nga, contribute to weight gain, increased risk of chronic diseases. Kapag mahilig tayo sa maalat, mas mataas ang chance na magkaroon tayo ng high blood pressure, UTI, tapos hindi ka pa masyadong umiinom ng tubig, and a lot more chronic diseases. A person is healthy and usually free from illness if they get the essential nutrients needed by the body. Nagiging healthy daw at madalas na ligtas tayo sa anumang sakit kapag nakukuha natin yung mawastong nutrients na kailangan at mahalaga sa ating katawan. Eating nutritious food makes a person healthy and strong. So ang pagkain ng masustansyang pagkain ay nagbibigay sa atin ng isang malusog at malakas na pangangatawan. Nutritious food also provides the energy needed by the body to do activities and repairs tissues and the body cells. So binibigyan tayo nito ng enerhiya para magawa natin yung mga bagay at mga gawain na dapat nating magawa sa loob ng isang araw. At the same time, tumutulong ito sa pag-aayos o no, pagre-repair ng ating mga tissues and body cells na nawawala, hindi ba? Kumbaga, syempre, naubos yung energy, kailangan palitan. So, nakakatulong itong mga healthy foods na to sa pagre-repair ng ating tissues and body cells. So, we have here the three most important meals of the day. Of course, breakfast. Sabi nga, eat like a king during breakfast. Okay, ibig sabihin, breakfast is considered the most important meal of the day. It recharges the body and gets you ready for the day. So sabi nga, maganda na kumain ng marami kapag almusal kasi ito yung nagbibigay sa atin ng enerhiya at nagre-recharge din, nagbibigay din ng energy sa katawan to last throughout the day. Pero syempre, hindi naman kailangang breakfast lang ang kakainin, hindi ba? Pero this is the most important meal of the day. So next is lunch. So kumakain tayo ng lunch between 12 to 1 p.m. This meal provides the energy to remain alert and focused throughout the day. So ayan, so may nakikita natin, we have vegetables, we have protein, and we have carbohydrates, which is the rice. Next is dinner. So it helps to have a good sleep and be more alert the next day. So sabi nga nila, so we should eat dinner and mag-rest tayo for about 3 hours bago mag-sleep para naman ma-digest ng maayos yung pagkain natin. So sabi nila, kahit na hindi na masyadong marami yung ating kakainin sa dinner para naman matunaw siya agad and at the same time makapag-regenerate at makapag-rest yung katawan natin.
So we have here nutritional guidelines for Filipinos. So this is according to the Department of Science and Technology in 2012. So number 1, eat more fruits and vegetables every day. So it provides fiber para malinis yung ating katawan, hindi ba? Makatulong sila para mailabas yung dumi sa ating katawan at hindi siya mag-store ng matagal. Next, number 2 is consume fish, lean meat, poultry, egg, dried beans, or nuts daily for growth and repair of body tissues. Number 3, eat a variety of food every day to get the nutrients needed by the body. So, kailangan may vegetables tayo, may fruits, may fish, or may meat. Ayan, so kailangan iba-iba para makuha natin yung nutrients na kailangan ng ating katawan. Number 4, breastfeed infants exclusively from birth up to 6 months, then give the baby appropriate complementary food while continuing breastfeeding. So after 6 months, pwede na mag-consume si baby unti-unti ng mga solid foods. Number 5, consume milk, milk products, and other calcium-rich food. 6, consume safe and clean food and water to prevent diarrhea and other food and waterborne diseases. So mahalaga na yung iniinom natin at kinakain na tubig at pagkain ay malinis para naman maiwasan yung diarrhea, yung pagkasira ng tiyan, at yung LBM, no, para naman maiwasan din natin yung mga waterborne diseases. So kapag, di ba, ang baby, kailangan distilled water to prevent them na magkaroon ng amoebiasis. So mahirap kapag nagkaroon ng amoebiasis yung isang baby, kahit pa nga bata or matanda, no, delikado rin yung amoebiasis. Number 7, use iodized salt to prevent iodine deficiency disorders. 8, limit intake of salty, fried, fatty, and sugar-rich food to prevent cardiovascular diseases. 9, attain normal body weight through proper diet and moderate physical activity to maintain good health and help prevent obesity. And number 10, be physically active, make healthy food choices, manage stress, avoid alcoholic beverages, and do not smoke to help prevent lifestyle-related and non-communicable diseases. So for day 3, we're going to discuss and talk about food safety. So paano ba dapat piniprepare ang pagkain para masigurado na ito ay ligtas kainin, lalo na ng mga bata? So this is 4 food safety principles by Muyot et al. In 2017. It should be clean. Wash your hands thoroughly with soap and water before and after preparing the food. So make sure malinis ang inyong kamay at nagsabon tayo before, bago at pagkatapos i-prepare ang pagkain. Or you can use yung gloves, no? Lalo na kapag kailangan nating haluin yung food gamit yung ating kamay. So to make sure na malinis, no, at ligtas sa anumang mikrobyo yung pagkain. Then wash the work surfaces with hot and soapy water. So linisin muna natin yung area ng malinis at the same time hot, pwedeng banyusan ng mainit na tubig yung lugar para mamatay yung mga mikrobyo na nandoon. So, dun yun sa working area nyo. And then, keep our appliances clean and then wash food thoroughly, especially kapag galing to sa market. No, kahit pa sabihin natin sa grocery kayo bumili, it is very important to wash yung pagkain and then yung vegetables, o hindi yung pagkain mismo. I mean yung, for example, if magpe-prepare ka ng mga raw vegetables and raw fruits, kailangan hugasan siyang maigi para mawala yung mga germs na pwedeng kumapit sa kanila, or for sometimes may mga worms siya, lalo na kapag fresh yung gulay, no? Katulad ng mga pechay, kangkong, kailangan linisan muna natin talaga siya ng tubig kasi minsan may mga worms doon na naka-attach. Siyempre kapag may worms, ibig sabihin fresh yung gulay, hindi ba? Walang pesticides na nilagay. So mahalaga na hugasan yon mabuti. Next is separate. Separate different kinds of food to avoid cross-contamination. So, pahiwalayin yung iba't ibang uri ng pagkain para hindi ma-contaminate or hindi siya mapanis o hindi mahawa doon sa iba. Para hindi siya mabulok. Ganon. Then, keep poultry products, raw meat, and seafood away from ready-to-eat foods. Okay, so kailangan paghiwa-hiwalayin natin yung mga iba't ibang pagkain. Kasama na rito yung mga poultry products, yung mga meat natin. Hindi ba kapag nilalagay, pag nililinis yan, after linisin ng parents natin, ay nilalagay siya sa magkakahiwalay na container. Hindi natin pinagsasama yung meat at yung seafood sa isang lalagyan. Magkakahiwalay yan. And hiwalay yung lagayan natin ng mga hindi pa naluluto sa mga naluto na na pagkain. That's why meron tayong freezer, no, to store yung mga uncooked, no, yung raw foods natin or yung raw meat and raw fish, at nakahiwalay din sa baba yung ating pinaka parang chiller or parang yung ref mismo, no, para doon naman ini-store yung mga natira natin na cooked foods. Okay, next is cook. Cook and store food at safe and proper temperature. So make sure na luto yung mga pagkain natin, no? Yung fish man yan, meat man yan, vegetables. So para masigurado natin na safe yung ating kakainin. And then proper temperature, mahalaga din yon. Huwag natin basta-basta iiwanan yung pagkain na walang takip or sa isang lugar na alam nating madali siyang mapanis or masira. Then make sure that the food is cooked thoroughly. Yun nga, kagaya ng binanggit natin, make sure na luto yung pagkain na ating kakainin. Kasi minsan, kapag hindi siya lutong-luto, may mga pagkain na pag hindi lutong-luto, ay nakakakuha tayo ng bacteria mula dito. Next, to check if the food has been thoroughly cooked, cut the food open to see if it is steaming hot in the middle. So madalas, minsan akala natin luto na yung piniprito natin, pero dahil galing siya sa freezer at hindi natin na-thaw or napalambot, no, na Maayos, pero pag pinrito natin, akala natin golden brown, okay na siya. Pero kapag hiniwa mo, kinat mo siya sa middle ay hindi pa, hilaw pa yung gitna niya. May dugo-dugo pa yung chicken and makikita mo pa na mamula-mula pa yung meat. Ibig sabihin, hindi pa siya ganon ka luto. Next, chill. Cool it as quickly as possible and then for around 1 to 2 hours and keep it in the refrigerator. Make sure that the fridge is set between 0 degrees Celsius and 5 degrees Celsius para mamatay yung mga bacteria. So, o yung mga microorganisms na meron. Ibig sabihin, kapag 0 degrees, kapag na-freeze natin siya, masisigurado natin na mamamatay yung mga certain bacteria na yan. And at the same time, kapag lutong-luto siya, dun din namamatay din yung mga certain bacteria na maaring kumapit sa ating mga kinakain. Okay, do not leave perishable foods at room temperature. Yung mga napapanis na mga pagkain, huwag natin ilagay lang sa room temperature. Any kind of food is no longer safe to eat if they have been in the danger zone of 40 to 140 degrees Fahrenheit for more than 2 hours. So, amuyin muna natin, tingnan natin, baka bumubula-bula na. So, kapag bumubula-bula na at nangangamoy asim na siya, o kaya naman, iba na yung amoy. So, wag na natin kainin kasi baka makasama pa yon sa ating kalusugan or sa tiyan, masisira yung tiyan natin. Diba kapag nakakakain tayo ng panis, nasisira, nagkakaroon ng problema yung ating tiyan. That will lead to LBM, no? Nagkakaroon tayo ng loose bowel movement. So, I have dairy products on my plate. Okay, so ano ba yung nilalagay niyong pagkain, no? Ano ba yung dapat na portion na mayroon sa isang plato? So, at the same time, this is the importance of safe and healthy eating. So, gaano ba kahalaga na dapat tumingin tayo sa food labels or yung nutrition facts sa likod ng label ng pagkain? So, the label breaks down the number of calories, carbs, fat, fiber, protein, and vitamins per serving of the food, making it easier to compare the nutrition of the similar products. Be sure to look at the different brands of the same foods for nutrition information can differ a lot. So, may mga brands na mas mataas yung sugar content and there are other brands na nag-offer ng less sugar. And then, mas mataas yung calorie content and then may mga ibang labels na nag-offer naman ng less yung kanilang calories. Ibig sabihin, hindi makakapag-consume ng ganong kataas na calories sa pagkain na iyon. Or better yet, ibig sabihin, mas makakapag-intake ka pa ng ibang foods kapag less yung calories na kanilang ibinibigay. Kasi di ba yung iba nagka-calorie count sila to make sure na ayun lang yung calories na natitake nila sa isang araw for those people na nagka-calorie count. Pero syempre pag bata, hindi pa masyado kasi they need calories, no, para naman masustain yung energy and then sa paglaki nila. Pero for some adults na health conscious, talagang tinatrack nila yung calorie intake nila. That's why it's very important to check the food labels and the nutrition facts doon sa likod ng food, no, na kanilang binibili sa packaging. Check the serving size first. Ibig sabihin, yung isang can na yon, ilang serving ba ang magagawa? For example, sa isang 200 grams na pancake, ilang serving ba ang kaya niyang gawin? So for example, 6 to 8 servings. And then, sa isang serving nun, ilang calories ba ang makukonsume niya? So, yun yun. So for example, sa isang pack ng pancake, may 200 calories per serving. Ibig sabihin, sa isang peraso ng pancake, makakakonsume ka ng 230 calories. So kung may 6 na servings yung pancake, so 230 times 6, yun yung overall na calories na makokonsume mo kapag kinain mo yung 6 na pancakes na yon. Nakuha po ba? So, hindi ibig sabihin yung isang pack na yon ay 200 calories lang. So, kaya mahalaga na tingnan natin yung serving size niya. Ibig sabihin, sa isang pancake, 230 calories ang pwede mong makuha. So, kung kakain ka ng dalawang pancake, so 230 calories times 2. So, ganoon po. So, check the serving size first. All the numbers on these labels are for a two-thirds cup serving. This package has 8 servings. If you eat the whole thing, you are eating 8 times the amount of calories, carbs, fat, etc. shown in the label. So, imumultiply mo siya. So, kung gaano kadami yung iyong nakain. So, ganun din yung serving na nakukuha mo ng fats, sugar, carbohydrates, and a lot more. Number 2, total carbohydrate. Total carbohydrate shows you the types of carbs in the food, including the sugar and fiber. So next, choose foods with more fiber, vitamins, and minerals. And then choose foods with lower calories, saturated fat, sodium, and other added sugars. So avoid trans fat. This time, let's have a formative assessment. So this is a 5-item quiz, and I know you can answer this well. So you're just going to answer true or false. And then later on, let's find out if you got the correct answer. All right, kindly check if you got the correct answer. So for the 5-item questions. And this ends our lesson for this week. And this covers week 1 and week 2. So I hope you learned a lot from this video, and I hope to see you again in week 3 and week 4. So this is Teacher Aiza. Thank you and see you again next time. Bye!